Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Magkakaroon ng mga tanda sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at sa mga daluyong ng dagat. Ang mga tao'y hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga sakunang darating sa sanlibutan. Sapagkat mayayanig at mawawala sa kani-kanilang landas ang mga planeta at iba pang katulad nito na nasa kalawakan. Sa panahong iyon, ang anak ng tao'y makikita nilang dumarating na nasa alapaap, may dalang kapangyarihan at malaking karangalan. Kapag nagsimula ng mangyari ang mga bagay na ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang inyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Baka abutan kayo ng araw na yaon na hindi handa, sapagkat darating iyon nang di inaasahan ng tao sa buong daigdig. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap ang Anak ng Tao. Pagsasadiwa. Punong-puno ng katunayan na ang buhay sa mundong ito ay lilipas. May simula ang lahat, may katapusan din ang lahat. Ang katapusang tinutukoy sa ating ebanghelyo ngayon ay tanda rin naman ng panibagong simula sa pagbabalik ng Anak ng Tao. Darating ang katapusan ng mundo para magbigay daan sa tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman, ng buhay laban sa kamatayan, ng kabutihan laban sa kasamaan. Magaganap ito sa paghahayag ng kaluwalhatian ng Anak ng Tao sa pangalawang pagdating. Kung kubli at kakaunti ang nakaalam sa unang pagdating, hayag at mababatid ng lahat ang pangalawa. Makikilala at masasaksihan ng lahat ang kanyang kadakilaan at kapangyarihan. Mahahayag ang katotohanan ng Diyos at ng ating pagkatao, tiyak at walang duda.
Para mapaghandaan ang araw na ito, kailangang maging mapagbantay ang mga alagad ni Kristo sa kanilang pamumuhay. Bukas ang puso at isipan sa presensya ng Diyos sa araw-araw.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of St. Paul. All for the Gospel.